Maayong adlaw mga ka-landscape. Ako nga pala ang inyong landscaper, ang inyong lingkod na si Ricardo. Dito na naman ako at uh, may papakita lang ako sa inyo na isang kakaibang orchids na sa palagay ko sa tagal ko ng nanananim, nagla-landscape, ngayon lang Ngayon ko lang nakikita itong ganitong klaseng orchids na every three months namumulaklak siya. <clears throat> Yung mga tangkay niya, papakita ko. Itong ganitong tangkay niya ay ayan. Mga <clears throat> pagka na open na yung bulaklak niya, as in kulay puti siya, puting-puti at napakabango na klaseng orchids niya. Nakuha ko to nung kami ay nangupras ng aking kapatid doon sa lupain namin sa may baybay. Ngayon, di ko sure, di ko alam kung ano ba ang pangalan niya, basta orchids. Pamilya siya ng orchids pa rin kay yun man, orchids man orchids man ga, yung porma niya, yung itsura niya, yung pamumulaklak niya, yung mga dahon. As in orchids talaga siya. So, pagkatapos niyang mag uh, buka, yung puti na bulaklak niya is magiging brown na naman siya hanggang sa malaglag na lang. At uh, ayun, tag isang linggo lang ang kanyang ano, ang kanyang pagkabuka. Katapos, itong tangkay niya, kagaya nito, hindi yan siya masisira or mamamatay bagkus ay babalik ang kanyang bulaklak after three months. So every three months, namumulaklak na naman siya. Paulit-ulit dyan pa rin sa tangkay niya. So di ba kakaibang orchids? Ito may nahalo nga akong naitanim dito isang orchids namin. Ganito rin halos ang kanyang mas maputi dito ng kaunti. So makikita ninyo sa sunod na araw at uh, pagkabuka nito, bibidyohan ko rin ulit at ganun pa rin, i-upload ko din. Kakaibang klaseng orchids niya. Ngayon lang ako naka <clears throat> enkwentro ng ganitong klaseng orchids na ang tangkay niya is hindi naman patay pero kulay patay din naman. Kaso, kaso babalik at babalik talaga yung bulaklak niya. Naka mag three years na sa amin itong orchids na to. So Sana naman kung maniniwala ka rin, hindi, nasa sa inyo na yon. Pero anong buwan na ba ka ngayon? August thirty-one na pala. Oh. So, sakto. August, September, October, November. Sa November, panibagong bulaklak na naman ito. Kasi mga isang linggo lang naman yung bulaklak niya. So September, mga first week ng September, mau-, mauubos tong bulaklak niya. Kasi naka-open, ah, mga tatlo or dalawa, tatlong araw, mag-o-open na itong bulaklak niya. Ang dami ko ring orchids dito. Napakaraming tal-, tanim, kung ano-anong klase. May mga cactus din ako, kung ano-ano pa. Doon may mga orchids din ako ron sa lugar niya. May banda, banda rito, banda ron, kung ano-ano pang orchids na meron ako. <clears throat> So ayan, may bulaklak siya. Pero pagka natapos na siyang nagbulaklak, na expire ng bulaklak niya, ayan, mangyayari sa kanya is patay. Patay as in, hindi na siya babalik na tutubuan ulit ng bulaklak. Si banda, ganun din. Ito may brown ako. Violet, brown, violet siguro to. I'm not sure. Dami kong kahalamanan at kung ano-anong klase mga halaman na yan, may bonsai din ako na or, ano, ano, kalachuchi. Mulaklak na din siya. Pogi din yan. Liwat sa <clears throat> nagtatanim. <laughs> Joke lang. Ayun, so makikita ninyo sa sunod na araw, i-upload ko ulit itong orchids na kakaiba. Di ko alam kung anong klaseng pangalan niya, pero sigurado may pangalan din to sa mga expert, sa mga ano, alam nilang explain kung ano-anong pangalan nito. <clears throat> So dito lang ako na muna sa orchids na to, mga ka-landscape. At uh, yung iba naman, napakarami pa mga halaman dito, napakarami ko mga pinagtatanim at may mga alaga pa ako na kung ano-ano. Sa susunod na video naman, naka five minutes na ako. Okay na muna ito. Sa, dito na lang muna tayo. Salamat sa inyong panonood. Sana naman ay mag-comment kung ano man klaseng orchids na ito at uh, share nyo na rin kung sino man yung nakakaalam. Sabihin nyo lang kung anong klaseng orchids ang <clears throat> klase na ito. Thank you.